Okay, a very blessed Monday po sa ating lahat. Panibagong week na naman ng ating pong kinakaharap ngayon at napakabuti po ng Panginoon. Daily, napakabuti po ni Jesus. Kitang-kita po natin yan, pinapakita po niya yan at patuloy niyang ipapakita sa atin yan sa lifetime natin. I would like to talk to you about a very small nation and yet many people surrounding it really wants it, really wants to get it, and really wants to, uh, to claim it. This is a very small nation. This is a very small, uh, piece of land. Malaki pa po ang Maynila rito. You will be shocked. Malaki pa ang Metro Manila dito sa bansang ito. Pero bakit? Bakit pinag-aagawan ito ng mga tao? Bakit gusto nilang mapasa kanila itong piece of land na ito? Simple lang po. Dahil ito po ay bansang pinili ng Diyos. Ito po ay ang Israel. Okay? At isa pang magandang sa ating mga Kristiyano, syempre, we view it as diyan nagkatawang tao ang Diyos na si Jesus. Akalain mo, God walked the earth at lumakad siya sa earth sa pamamagitan ng Israel for thirty-three years. Ang Diyos ay naging tao. That's the, for me, that's the greatest miracle na naganap sa mundo. Pero ang mundo, hindi nila nasumpungan ng Diyos na si Jesus. Problema, bulag po sila. Pero tayo mga Kristiyano ngayon, we are boasting not because sa ating mga gawa, kundi sa ginawa niya sa atin sa cross. Naligtas tayo. At higit sa lahat, nakilala natin ang Diyos na si Jesus. Okay? Siya ang buhay na Diyos na kumikilos sa buhay ng bawat born-again Christians na tumanggap sa Kanya at patuloy niya tayong pangungunahan sa mundong ito ng uncertainty. Magulo ang mundo. Magulo po ang uh, paligid. Alam niyo po ba, karamihan po ng taon nakakausap ko, malamang na-experience din po ito. Sinasabi po nila, ang laki na nagbago sa mundo. There's a great change. Sabi nga nung kapitbahay namin, bali kumare po namin, no? Sabi niya, ako hindi ko maintindihan, pare. As if something changed sa mundo. Hindi ko lang masambit, hindi ko alam. Unbeliever yan, ha? Pero sabi niya, hindi ko alam. Pero sa tingin ko may nagbago, hindi ko mapaliwanag. Kagabi na naman po, meron pong isang pastor na pinakinggan ko dito po sa, sa Facebook yata o sa YouTube, whatever. No? At sabi niya, may nagbago sa mundo. May nagbago talaga sa mundo.
Change. What is change? Sabi nga nila, ang change po ay talaga naman pong sure. It's a sure thing na magaganap po sa bawat isa po. Sa atin, may pagbabago. Hindi naman tayo forever bata. Nagkakaedad po tayo. Yes, nandun na po ako. Pero itong change na binabanggit po nila rito ay kakaiba. Isama mo na yung climate change, yung maraming lindol ngayon. Pero kung tutuusin po, tayo nagbabasa ng Bible, yan po ay nakahula na po sa Bible. Mangyayari at mangyayari po yan. Kaya ako para po sa akin, no, ang time clock talaga ng Diyos, itong maliit na bansang ito na kung tawagin ng Israel. Yan ang time clock niya. Diyan tayo tumuon, diyan tayo tumingin, sapagkat through that, manonotice natin nasaan na po ba tayo. Kaya kung may mga nababalita, nababalitaan kayo tungkol sa Israel, nasa mga news sila, <clears throat> well, may kinalaman po yan sa end times. Hindi po tahimik ang Bible tungkol dyan. Pero kung mga ibang bansa naman po ang mga narinig natin at hindi naman po Israel, kumampante ka lang sapagkat yan po mga yan ay hindi po kasali doon sa orasan ng Diyos. Bansang Israel lang talaga ang orasan ng Diyos. Kaya tayo po ay tumingin dyan sa Israel. Yan po ang time clock ng Diyos. I, I remember my, itong pastor namin na ito ay marami akong hindi na-agree ngayon sa mga turo niya. Pero dati, kasi bumalik sila sa law. Kaya hindi na po ako agree dun sa mga kakalungkot na isip ko, bumalik po sila sa law. Pero may sinabi siya sa akin dati, I hope ito pa rin ang stand niya. Sabi niya dati, tumingin kayo sa Israel, yan ang orasan ng Diyos. Yun ang tamang sinabi niya, no, na nare-recall ko pa after how many years. <clears throat> Hindi po nagbago yan dahil hanggang ngayon po, ang Israel pa rin talaga ang uh, talagang batayan natin ng kung ano po ang nangyayari sa end times. Na, na, tanong ko po kayo, nararamdaman na po ba niyo ang one world religion? Nararamdaman na po ba ninyo? No, sagutin niyo po, mag-comment kayo ha. Nararamdaman niyo na po ba yung control na tinatawag like digital system? Digital money system na hindi mo na kailangan ng cash na pera? Okay? At higit po sa lahat, naniniwala po ba kayo na nagkaroon ng peace treaty? Ayan, comment down below. Ayan po ang mga nangyari. <clears throat> At ang malalakas na lindol na ito, naniniwala ba kayo na ang big one ay tatama po sa atin pong panahon? Alam niyo po ba, since sinasabi nila yung the big one na yan, ito sasabihin ko po sa inyo totoo. Mga year twenty twenty pa lang o twenty twenty-one, sabi ko, mukhang pakiramdam ko lang ha sa akin, parang hindi tatama ang the big one nitong panahon natin. Kasi ira-rapture tayo ni Lord.
Biniro ko pa nga si Lord noon eh. Sabi ko, Lord, mas maganda i-preserve mo na lang yung the big one sa tribulation. <laughs> At mukha nga ganun ang gagawin ng Lord sapagkat may mga iba na rin ako naririnig na preachers na ganyan na rin ang kanilang paniwala. Para nagre-reveal si Lord that the big one na kinatatakutan ng, yung seven point two ha, na kinatatakutan ng mga Pilipino na tatama nga dito sa Metro Manila ay, yeah, ay hindi natatama sapagkat yan po ay sa tribulation na po, mga Great Tribulation magaganap yung lindol na yan, no? Kaya kumampante po tayo. May mga revelation po ang Lord sa bawat isa po sa atin. Ako nararamdaman ko po, just stay calm in the, in the love of Jesus. Tandaan po ninyo, we are under grace, no? Hindi natin ginawa, hindi natin trinabaho, ibinigay sa atin ng libre, binihisan tayo ng bagong pagkatao. Meron tayong bagong pagkatao at yan ay ang pagkatao ng bagong nilalang sa atin dahil ibinihis sa atin ang righteousness ni Kristo mismo. Ang katwiran ni Kristo ngayon ay nasa atin na. Kaya kahit anong magawa natin pagkakamali, pagkakasala, sa mata ng Diyos Ama, perfect pa rin tayo dahil sa ginawa ni Kristo sa krus. Dahil perfect ang ginawa ni Kristo sa krus at dahil perfect si Kristo, ang tingin sa atin ng Diyos Ama ay perpekto. Hindi sa mabubuting gawa natin. Lahat ng mabubuting gawa natin ay basahan lamang po. Kaya po ako dito pumesto, masyadong maingay, may ginagawang bubong sa kapitbahay po namin. Pasensya na po kung narinig po niyo yung pagpupukpok and all that. We are saved by grace. Okay? Salvation. And ang good news, even our sanctification, it comes from God also because of the finished work of Jesus Christ. I cannot go beyond that sapagkat maaring magkamali ako ng sasabihin ko, maaring ma-misinterpret niyo ako. Pero itong gusto ko po sabihin sa inyo, since the day you got saved, si Jesus na ang bahala sa atin. Iingatan niya tayo. Hindi tayo matatakot sa the big one, sa mga lindol, kasi alam natin, hindi papahintulutan ng makapangyarihang Diyos na si Jesus na lindulin ang kanyang mga anak. Dahil tayo ay kanyang inibig. Bago pa likhain ang sanlibutan, kanya na po tayong pinili upang pumasa kanya magpakailan-kailan pa man. Tayo ang kanyang apple of the eye. Alam niyo po ba, ang apple of the eye ni Jesus ay ang church. Kaya nga po tayo ang kanyang priority. Tayo po ang kanyang aalisin dito bago dumating ang seven years of tribulation. And that's very powerful and very wonderful to know that we As the bride of Christ, as His believers, as His church, merong espesyal na pitak sa kanyang puso. Napakaganda po niyan. Simulan natin ang week, brand new week na ito, na tayo po ay maging kampante that the Lord is good, okay? And si Lord na po ang bahala po sa atin, no? Ayan po ang dapat nating malaman, kumalma tayo. May hinihiling ka ba sa Diyos ngayon? Ah, sabi niya, kung may hinihiling ka, <coughs> isipin mo, natanggap mo na ito. At naniniwala po ko, kung gano'n ang iyong kaisipan, ito nga po ay magmamanifest na po siya. Built-in na po sa atin eh. The only thing we are waiting right now is the manifestation of each blessings. Sapagkat alam ni Jesus, yung mga makakabuti po <laughs> sa atin, hayaan natin siyang trumabaho. Trinabaho niya, tapos na po sa cross, pero hayaan natin yung paraan ng manifestation. Hayaan po natin siya roon. Let Him control us because He knows everything about. Good morning po sa atin lahat at marami pong salamat. Mag-subscribe naman po kayo sa channel natin, no? Para hindi tayo stagnant, no? Hindi tayo stagnant sa five K. Dumami rin naman sana tayo. Huwag lang five K. Gawin natin one hundred K o mahigit pa. God bless sa atin.